Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. Good evening po sa inyong lahat. So welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. So time check up 10:05 na po at ngayon ay May 25. Okay, so ayan yung ating tindahan ngayon. So may stock pa naman ako kahit papaano. Alam nyo, ang hirap-hirap ng stock dito sa amin. Ang hirap maghagilap ng stock, nagkakaubusan, tapos mataas pa yung ibang presyo dahil nga sa hindi nga makadaan yung mga trucking sa San Juanico Bridge. So nahihirapan yung mga nagde-deliver papunta dito. Ang hirap makadaan sa San Juanico. So pag trucking, ayan, yung mga nagdadala ng mga pagkain, mga produkto, yung mga panel, hindi sila nakakadaan, hindi sila agad-agad nakakadaan ng San Juanico Bridge dahil nga inaayos yung San Juanico Bridge. Pwede lang dumaan doon yung mga van, yung mga maliliit lang na sasakyan, pwede makadaan doon yung mga tao, pwede na nakasakay sa van, pwede, pero kung yung mga truck hindi nakakadaan. So nahirapan kami dito kasi nagkakaubusan na ng stock, yung iba mataas yung presyo. Imbis yung bigas na mura lang siya, yung mura lang yung sako ng bigas dito sa amin, ngayon mataas na yung presyo dahil sa San Juanico na hindi nakakadaan. Bigas, asukal, mantika, nagtaas, tapos yung ibang paninda walang stock. Ang dami na rin namin walang stock. Pero kumpleto pa naman kami sa stock pagdating sa mga kape, mga gatas, meron pa kasi nag-stock talaga ako ng medyo madami-dami sa mga kape, mga noodles, mga sardinas, mga gatas kasi yun ang pinakamabenta dito sa tindahan. So yun ang inuna ko na i-stock dito. Pero yung ibang mga paninda namin, wala na rin kaming mga stock, nagkakaubusan na din. Ang taas na yung presyo, yung manok mataas na yung presyo, nagkakaubusan na rin ng mga manok. <laughs> Yung ibang tindahan ay nagsara na siguro dahil daw sa <laughs> wala nang supply, kulang na ng supply, kaya nag-close na muna yung ibang tindahan. Yan. So ngayon, okay pa naman dito sa tindahan, dito sa amin medyo okay-okay pa naman. Yung mga soft drinks sobrang wala <laughs> akong mahanap. Yung mga soft drink ang hirap dito sa lugar namin kasi yung Coca-Cola is nasa ano yata yan, nasa Tacloban. Kaya siguro walang mga stock, pahirapan ng stock yung mga mismo na mga soft drinks. So wala akong stock ng mga soft drinks, sayang, ang daming naghahanap dito sa tindahan ng mga soft drinks, kaya lang wala talaga kaming stock. So wala akong magawa kasi syempre wala rin naman kami bibilhan sa city. So may stock lang dito sa amin is yung mga like C2, mga Sting, may stock pa naman. Pero yung mga soft drinks halos wala. <laughs> Yung mga mismo, sakto, ayan, sobrang mahirap siya hanapin. Tapos mataas na din pati yung mga inumin, yung mga Grande, mga RH, parang tataas yata kasi yung ibang tindahan is wala silang stock.
So, kami, pakonti-konti na lang din yung iba naming stock sana. Hindi kami maubusan ng stock kasi mahirap din pag naubusan kami ng stock. Ang hirap maghagilap. Sayang din yung magiging benta, no? Sayang, sayang din yun. Kasi imbes na mabebentahan tayo, ay hindi tayo makakabenta kasi wala tayong mahanap, walang stock. Kami pa naman ay nasa isla, so mahirap din maghanap ng stock sa city. So sana maging maayos na, no? <laughs> Maging maayos na yung problema. Sana magka-stock na, hindi na tayo mahirapan. Kasi nahirapan talaga kami sa mga stock. Mahirap pag ganito na wala kang ititinda. Kasi syempre wala tayong income. Pinakamahirap <laughs> hanapin yung sa mga soft drinks talaga. Pero yung iba okay pa naman. Yung sigarilyo, sana hindi mawala ng stock yung sigarilyo kasi sobrang mabenta. So, ayan, ito lang yung na-share ko sa inyo. So, na-share ko lang yung ano namin, <laughs> yung sitwasyon dito sa tindahan, dito sa lugar namin. So, yun, na-share ko lang sa inyo yung sitwasyon namin na gano'n, <laughs> na wala, napahirapan ng stock dito. Okay, so yan lang muna yung share natin. So, nag-ano lang ako, nagkwento sa inyo. So, ayan, maraming salamat sa mga nagsusubscribe sa channel natin at sa mga hindi pa nakasubscribe. Ayan, subscribe nyo na yung channel natin para maka 1K tayo dito. Maraming salamat sa nanonood ng ating mga video. Ayan, sana tapusin niyo yung panonood ng mga video kasi kailangan ko rin ng WH. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Good evening. Maupay nga gab-i han mga Waray nga nagkikita dida. So, ayan, happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera. So, bye-bye! Chika lang, nagchika-chika lang <laughs> muna ako. Bye-bye!